Ma'am Edith, malapit na dumating.
Hello, hello.
May cellphone.
Ano nga ba yung pangalan ng channel mo? Totoy, ano yon?
Totoy TV.
<laughs> Okay.
Isa! Ayan na.
Ayan. 1.
Oh, one na, one.
One.
Okay. <laughs> Oh.
Dalawa.
Oh, dalawa na.
2.
Ito na.
Dalawa, two. Parehas lang yun.
Oh.
Dalawa, two.
Tama yun.
Three.
Oh, three, tatlo.
Oh, three, tatlo.
Oh,
Ayan na.
Oh, kamali ka na.
three, tatlo. Three, tatlo.
Sabi sa'yo Tagalog, ako ang English eh.
<laughs> Oh.
3. Oh.
Apat.
Tama.
4.
Ang tagal ah, ang tagal mag-isip ah. Ano yun? Ano nangyari doon?
Oh.
Nagloading, nagloading.
Nagluling.
Apat kalahati.
Oh, apat ka lang.
Oh.
Ah.
<laughs> Apat ka lang.
4.5.
4.5.
Oh, yan.
Ah, tama.
Okay. Ito na.
5,000.
No. Balik ka.
Yun!
Wait lang, 5.
Tagalog, Tagalog! Tagalog.
5,000.
Ayan!
Yeah.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Erlinda. Sobrang aga nito. Wala pong pasok pero sobrang thank you po talaga po. Tapos ano po, congratulations po sa monetization. Tapos kung sakaling may problema naman po, pwede naman po kayo magtanong ulit. Patulong po sa. Tsaka patuloy niyo pa po silang suportahan. Subscribe po.
Like, ano, share, and
Like, share,
Subscribe.
subscribe.
Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay.
You know, mga kawaki, mga kalinda, mananghalian po tayo ngayon. Ito, simpleng ulam namin. Ayan. Bali, ilan kami ngayon? Lima. Lima lang kasi si Makmak may trabaho, si Chris Chris naman ay nasa bahay nila. Ano. So, si Master Jan, si Boss Friends, si Nuliot, at siyempre ako, tsaka si Mrs. Wakiwak. Ang mga kalinda, ito po yung ulam natin. No? Ayan. Iban ito, tokwa na ano yan? Tokwa na may halong dilis, mga kalinda. Ayan po siya, oh. Yan. Oo. Tsaka, simpleng ulam. Hipon, mga kalinda. Ma'am E, kain. Ma'am Erlinda, kain po tayo. Tatlong piraso lang sa akin, kaya baka ma-over ako eh. Saka sabaw, ayan. Yan. Nakapanalangin na kami, kaya kakain na kami, mga kawaki. Mag-imbita ka naman, Nol. Sa mga...
Kain po.
<laughs>
Gutom na.
Uy, ayan. Tokwa na may dilis. Ayan. Paborito ni Noli. At saka itong aming sinigang. Ha? Oh, marami pa. Kuha pa doon. Marami pa ito doon. Meron kaming paksiw na sapsap. Ayan. Yun.
Kain po, kain, kain.
Master Jan, nagtayuan yata yung buhok mo. <laughs> Ay, ganun talaga. Kahit nagatayo ang buhok, kung gwapo, gwapo talaga, ano? Ano, boss?
Uy.
<laughs>
Uy.
Ayan kasi paborito nilang ulam yan, yung tokwa. Ayan. Dilis. Ayan. Paksiw. Ano, Boss Nole? Ha? Ay, alokin mo naman si Ma'am A. Nako, parating na yung cellphone mo. Grabe.
Kain po, mami.
<laughs> Si Ma'am Linda.
Tubo, tubo, tubo.
Sobo, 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 sobo. Ha?
Nahulog sa lubuan.
<laughs> Lagyan mo daw ng ulam.
Kanin lang ano.
Sobo, sobo kay Mama Linda, friends. Ayan. Ayun. Ayan.
Wow!
Para kay Ninang mo yan. Oh. Ang subo ni John Alfred para kanino? <laughs> Para sa lahat. Ayun, para sa lahat.
哎呀，妈咪，气的！
<laughs> Ayan. Ganun lang kami. Ganon kasimple yung aming tuwing kumakain kami rito. Minsan sabay-sabay kami, minsan naman eh kanya-kanya na lang.
Pag yung iba may trabaho, di kami na lang dalawa dito. And Ma'am A, Ma'am Erlinda.
Ay, mayroon pa pala kaming miswa, oh.
Ano yan sa gabi?
Binigyan kami ni Kahimas ng patula. Thank you, thank you, Kahimas. Grabe, napakasarap ng patula na binigay mo. Ito, nilagyan namin ng miswa. Oh. Yan.
Natira.
Miswa. Ayan na lang natira, oh. Nilagyan ng sardinas. Masarap, masarap siya, mga kalinda. Kay Ma'am E, shout out po. Ayan. Ay, usog doon banda nun. Kay si Mama, hindi makita. Ayan. Ayan. Para hagip tayo lahat. Ayan. Oo.
Hipon, sinigang, pakangkong.
Ah, tahimik na uli ah. Ayan. Kaon ta, kaon. Mga kawaki, mga kalinda. Kabisnes. Mga kabisnes natin dyan, kain na. Grabe. Sarap ito. Sinigang na hipon.
Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas. Ulitin da, Erlinda, vlogger na may puso,
Kangkong po ito. Dumahalo na ng aming
3rd July, June 16.
June 16.
Lunes yan, Lunes. Lunes na.
Dadang ina, dira na.
Ni inyo, friend.
Ganun din.
Ha?
Same.
Laki ng patola na binigay ni Gayman.
Okay.
Puno ang isang ganito. Iniwa ko. Isang piraso lang yun.
Isang piraso lang, dami. Shout out po kay Ma'am Chay. Ano pa?
Mamaya,
Kasahin mo.
MMD, Nortes, kasi
Ma'am Blissful Balance, shout out po kay Doktora. Yan. Support po natin mga channel nila.
Kuya Pau,
Yan.
Kuya Au,
Si Boss Au. Si Kuya Allen.
Kuya Allen.
Tuloy lang, Kuya Allen.
Kasi Gandang Bebang. Pero ang ginagamit niya ngayon na no, yung kay Anime.
Boss Anime.
Tuloy pa rin yung vlog ni Bebang.
Patuloy po natin suportahan yung channel ni Boss Anime kahit nawala na siya, kasi ang nagpapatuloy po noon ay si Ma'am Bibang. At malaking bagay na rin yon para sa kanila, para sa pamilyang naiwan ni Boss Anime, pagka pinapanood natin yung kanilang mga video, kaya kanilang mga vlogs. Kasi siyempre, kahit papaano magkakaroon po yun ng revenue. Yun na lang din po ang pinaka tulong natin sa kanila, sa kay Boss Anime. Yun kasi yung kanyang legacy nung panahon na siya ay nabubuhay pa. So, tuloy-tuloy lang po natin yung mag-support doon sa kanilang channel, no?
Channel din pala ni Mary Ann, ni Nora, Annalyn Elideros,
Nuran Mix Vlog. Yan.
Mary Ann Mix Vlog.
Kay Merlina Nakahima. Merlina Mix Vlog. Yon.
Sino ba yung bago? Brenda ba yun? Meron Brenda.
Kay Brenda, kay Dindin ba yon?
Iba din yung si Dindin, iba din yata si Brenda.
Shout out kay Ma'am Brenda, kay Dindin Mix Vlog. Siyempre, higit sa lahat na suportahan natin, patuloy nating alalayan, ay si Ma'am Erlinda Official Vlog, saka si Ma'am Edita Mix Vlog. Yung May Mix Vlog, suportahan din po natin. Pamangkin po ni Ma'am Erlinda yung
May hawak.
may hawak noon, no?
Kaya tuwing magla-live siya, suportahan po natin. Yan. Siyempre, higit sa lahat, huwag na huwag natin kalimutan, pababayaan na patuloy na suportahan ang Ka-Business Official, Papa Dins TV, at saka lahat ng mga kagwangs, at yung Kamars o KB Official. Ayan.
Erlinda, vlogger na may puso.
<coughs> Kaway-kaway mo si Ma'am Edita. Nol. <laughs> Ma'am Edith, malapit na dumating.
Hello, hello!
May cellphone.
Ayan.
Dalawang estudyante.
<laughs>
Kailangan ang
Ito na.
Diyan na lang.
Ikaw, para sa side ni Mama.
pagkita.
So ayan, katatapos lang namin kumain ng tanghalian kanina mga ka-Linda, no? So napapansin niyo doon sa mga pag-uusap namin, eh, tinatanong ko doon sa kay Prince at saka kay Nole kung kailan yung kanilang pasukan kasi malapit na naman yung pasukan. So yun ay sa Lunes na pala, sa June 16 mag-start na po yung kanilang klase. Oo. Pero yung iba, no, nagwalis-walis, bakit ito? Parang hindi ka nagwalis-walis. Tamad ka, no?
Mata ko.
Patay tayo dyan.
Nag-donate naman daw siya ng walis.
Oo, donate naman kasi ako doon, 5 piso.
Magkano?
Kasi kapag hindi ka nakabrigada, sa pasukan, magdala ka ng walis, kung walis tingting, ahan, o kaya floor wax, o mag-ambag ka sa pintura.
Oh.
Ganun ang dadalhin sa school kung hindi ka nagbrigada.
Eh, brigada kasi yun yung paglilinis ng school, mga ka-Linda, no? At obligado lahat ng mga estudyante dyan. Eh, ito si Nole, huwag ganon. Dapat sumasali ka, Nol, kasi para mabatak yan mga buto-buto mo.
May ano kasi, may aktibidad din kami na pinuntahan yun, kaya di ako nakapunta ng brigada.
Di ba? Ayun. So, naabangan ng ating mga kalinda, mga ka-edit ang i-upload mong video. Yung ikaw ay si... Ano nga ba yung pangalan ng channel mo? Totoy, ano yon?
Totoy TV.
<laughs> So ayan, dahil sa pasukan na nga at nagpadala si Ma'am Erlinda ng pang-alawas ni Prince. So ayan, ibibigay na natin yung kanyang pang-alawas para sa susunod na buwan. Maganda ngayon, advance.
Kaya nga, nagulat nga.
Ah, okay. Nagulat lang daw siya. Okay. <laughs> So,
Inaano lang yon, ina-advance ni Ma'am Erlinda kasi baka makalimutan niya sa dami niyang ginagawa.
Oo, saka marami rin siyang ginagastusan. Ganun pa man, tayo ay lubos at labis nagpapasalamat kay Ma'am Erlinda sa patuloy na walang sawa na sa pag-support niya sa ating channel at siyempre sa pag-sponsor dito sa allowance ni Prince. Kaya mga ka-Linda, mga ka-Waki, mga ka-business, mga ka-edit, patuloy po nating suportahan ang YouTube channel ni Ma'am Erlinda. <laughs> So ayan, eh, bilangin ko na ito. Ha?
Ah,
<laughs> Paano to, Nol? Ikaw wala.
okay lang yan.
Hiram-hiram ka lang muna kay kuya mo. Ha?
Hingi ako allowance kay ano, kay Papa.
<laughs>
<laughs>
Kasi ito naman si Nole, kailangan ito ng pambili ng mga notebook.
Ay, kayang-kaya na natin yan.
Notebook at saka sapatos niya
Oh.
Yun.
pangpasok.
Yun.
Hindi ba mo yung sapatos na binigay ni Ma'am Edith? Saka ni Ma'am Erlinda?
Hindi yun pwede sa, ano, sa school.
Black shoes. Black shoes dapat.
Ah, yung dapat yung tinatawag nila na sapatos na pangpasok.
Pang school talaga o.
Oo.
Black shoes.
Tawag doon, black shoes. Ayan. So yun, Ma'am Erlinda, iabot ko na dito kay Prince at para magiging kailangan medyo masaya naman. Bilang nun.
Ah, so bilang.
Bilang, bilang.
Ayos, ayos ang bilang, ayos bilang ah.
Ayos, ayos, ayos ng bilang, ayos ng bilang.
Dapat marunong ka magbilang ah.
Ayan, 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 ayan.
Release, release.
Shout out po sa lahat ng mga kabisnes. Kabisnes, shout out po sa iyo. Kay Mrs. Kabisnes at saka sa lahat ng mga kagwang. Tuloy lang po tayo suportahan sa bawat isa. Ano? Kahit anong mangyari, tayo ay magkapamilya. Ha? Tandaan nyo yan. Kahit anong mangyari, tayo ay magkapamilya. Sama-sama tayo hanggang dulo. Mga ka-business.
Ito, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na.
Bilang, bilang ah.
Oh. Isa!
Oo, isa, isa.
1,000 yan.
Oh, 1,000, 1,000, 1,000.
Isa. English yung bilang, English yung bilang.
Oh. Dalawa!
Oh, dalawa,
Uy!
Hindi,
dalawa, dalawa.
Ay, dapat dito.
2,000 dito, dito. Yan, okay.
Dito ba, dito ba, dito ba? Ayan, oh, yan, yan, yan.
Ano daw?
Ulit, ulit, bigay mo ulit.
Oh, ulit, ulit.
Bakit,
Ulit, ulit, ulit.
Di marunong magbilang, di marunong magbilang.
bakit?
Dapat ako magbibilang,
Ano bang?
Oh, siya daw magbilang.
nagbilang din si Papa eh.
Siya, si Willie kasi siya, idol niya si Willie.
Oh, sige. Ay, si Willie.
Oh, Willie Revillame.
Ay, hindi siya magkakapera doon. Dito ka sa kay Ma'am Edita.
Hindi kaya niya kasi gayahin.
Oh. Oh, sige.
Isa! Yan na.
Ayan.
Ah,
1.
Oh, one na, one.
one.
Okay. <laughs> Oh.
Dalawa!
Oh, dalawa na.
2.
Ito na.
Dalawa, two. Parehas lang yun.
Oh.
Dalawa to.
Tama yun.
3.
Oh, 3, tatlo.
Oh, 3, tatlo.
Oh,
Ah, ayan na.
Oh, kamali ka na.
3, tatlo. 3, tatlo.
Sabi sa'yo Tagalog, ako ang English eh.
<laughs> Ah.
3. Oh.
Apa?
Apat.
Tama.
<laughs>
4.
Ang tagal mag-isip ah. Ano yun? Ano nangyari doon?
Oh.
Nagloading, nagloading.
Nagluling.
O ano ah, nag-loading pa, nag-loading pa.
Kuwan pa rin, no? Laro pa rin yung nasa isip niya kahit bibilang na siya ng pera.
Ayan. Apat kalahati.
Oh, apat ka lang.
Ah.
<laughs> Apat ka lang.
<laughs> 4.5.
4.5.
O, yan.
Ah, tama.
Okay. Ito na.
5,000.
No, ka.
Yun!
Wait lang, 5.
Tagalog, Tagalog! Tagalog.
Tagalog.
5,000.
Oh, yeah!
Ayan.
Yeah! Tagalog.
5,000.
Thousand.
Ayan.
Opo.
Ayan, ayan, ayan. So, ayan. Ano masabi mo kay Mama Linda?
Ayan, maraming maraming salamat po, Ma'am Erlinda.
Friend?
Sobrang aga nito. Wala pang pasok pero sobrang thankful po talaga po. Tapos ano po, congratulations po sa monetization. Tapos kung sakaling may problema naman po, pwede naman po kayo magtanong ulit. Patulong po sa akin. Tapos ayun, tapos yung ito pala, syempre katulad pa rin ng dati, iabot ko pa rin to kay Mama.
Ayan. Ayan. <laughs> Doon sa treasurer. Siyempre.
Sa bunker.
Taga-tago ng budget.
Tipid-tipirin mo, ha? Ano ba mga bibilhin mo sa itong pasukan?
Ah, syempre, madami ako bibili niyan.
Ano yung dami?
Papel. Yo, papel.
Oo.
Ballpen.
Oo.
Oh. Papel ulit.
Oo. Bakit dami?
Ballpen na na.
Bakit ganun dami?
<laughs> Ayun lang eh.
Oo. Ay, yung
Tapos, <laughs> damit, damit.
Tuwing ano, binibilihan ko siya ng
Ayun lang.
uniform ba? Kailangan pa uniform?
Isang pad eh, marami naman.
isang rim talaga na, ano, isang pad na papel.
Oo, sige.
Dami niyo.
Kasi yun ang palagi ginagamit, ballpen.
Oh, ay yung kwan. Sabagay, scholar naman si Prince, mga ka-Linda, ano. So, yung mga bayarin sa school, eh, na-emit ka naman yung grades mo pala, ano ba? Hindi pa namin nakita.
Wala pa, hindi pa tapos eh.
Hindi pa?
Hindi pa.
O, ipapakita mo para masiyahan naman si Ma'am Erlinda.
Meron pa siyang ano, meron pa pong isang grades na di pa nalalagay. Pero lahat kami yan, baka lahat kami sa pasokan pa namin nakikita.
Sa ano yon, sa pasukan pa.
Ayun. So, sa pasukan, makikita na natin yung grades mo. Gagandahan mo kasi baka mapahiya tayo, alala.
Kasi nakita yan ni, ano, nakita ni Mama Linda nung first, ano niya.
Allah!
Sabi nga nila ng dalawa ni Ma'am Edith, ang taas ng mga grades niya.
Oo. Oh, makikita natin ngayon dito sa sikan. Ano.
Allah! Allah!
So, itong pasukan, third year ka na.
Yes.
Ayan, third year na siya. O, tamang-tama kasi ang eskwelahan nyo, mayroon ng low cost. Ayan.
Baka pwede na natin ituloy yon pagka pumasa ka doon sa kwan. Kasi yan ang gusto mo eh. Yeah, bagamat scholar siya, pero siyempre kailangan niya i-maintain yung kanyang mga grades para hindi siya sumabit dahil tatanggalin ka sa pagka-scholar mo kapag ka hindi mo na-meet yung tamang grades. Tama ba?
A few inches later.
Kaya pagagandahin mo ha. At para hindi nakakahiya sa sponsor na mo.
Eh, ito naman.
Ha?
Kaya pwede ano rin kaya to kasi graduating na din to eh. Grade 10 na siya ngayon.
Ngayon, dahil sa grade 10 ka na, Nole, kailangan ang grades mo, itong final grades mo, mabot ka ng 90. Para yung final grades mo ha, kailangan maka 90 ka pataas.
Kahit
Pag mahina yung grades mo, baka sa entrance pa lang, disqualified ka na. Ha? Para makakuha ka ng scholarship, kailangan yung final grades mo, Nole, magtrabaho ka na ngayon, maka 90 ka.
Tunguin mo na yung grades mo.
Bamawi ka na ngayon. Lahat na ng pwede mong gawin, gawin niya na, mga kalinda. Kasi mahirapan tayo. Hindi natin kaya yung 40,000 o kaya 50,000 per semester na binabayaran. Kaya dito kay kuya mo, malaking bagay ito na na-scholar sila, kagaya ni kuya mo Mark. Yan. Isipin mo, per semester mo ay 40,000, second semester 40,000, di isang taon mo 80,000. O, saan tayo kukuha nun kung wala pa tayong mahina yung ating YouTube channel?
Ano na? Lalabas ko na yung 100% lakas ko.
<laughs> Utak.
<laughs> Hindi, siyempre lakas may technique kasi.
Lakas, baka meron ba? Sigurado ka?
Technique yun. Lalabas yan.
Asahan ko ha? Ay, ang kapangyarihan ng pan mo ha, ng <laughs> mga kapangyarihan ng utak mo sa kayo.
Ano kasi? Siyempre. Kan, lalabas si kapangyarihan ng nin ko.
Ayo, may
Ah! Oo, malakas na ako nun.
Super Saiyan daw po, Super Saiyan.
Sayang.
Go.
<laughs> So ayan mga kalinda, no, mga ka-edit, ano, shout out po sa inyong lahat. Ingat po kayo parati. Saan man po kayo panig ng daigdig, mga kababayan namin mga OFW, kumusta po kayo dyan? Shout out po sa inyong lahat. Ingat po kayong lahat dyan. Ayan, friends.
Maraming tulong ito sa aming estudyante.
Ayan.
Sa panggastos niya sa araw-araw.
Okay. Oh. Kayo?
Maraming maraming salamat po pala, Ma'am Erlinda at Ma'am Edita. Yan, thank you. At saka patuloy niyo pa po silang suportahan. Subscribe po kayo pag nanonood. Subscribe.
Oh. Pag napanood po natin yung kanilang channel, huwag na huwag niyo pong kalimutan, paki-like, ano, share, and
Like, share,
Subscribe.
subscribe. Okay na.
salamat na marami sa mga sponsor.
Thank you, thank you.
Salamat.
Erlinda, Vlogger na may puso, nagbibigay.